Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Iniulat ng Taiwanese Defense Ministry noong Linggo, November 19, ang umano'y panibagong aktibidad ng militar ng China na namataan malapit sa isla. Ito ay ilang araw lamang makalipas ang pagkikita ni US President Joe Biden at Chinese President Xi Jinping sa sidelines ng summit ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC na idinaos sa San Francisco, USA noong nakaraang linggo. Ang Taiwan ang isa sa pangunahing focus ng 4 na oras na pagpupulong ni Biden at Xi, kung saan pinahayag ng Chinese President na ang Taiwan aniya ang pinakamalaki at pinakamapanganib na issue ng US-China ties. Batay sa ulat ng Defense Ministry ng Taiwan, simula noong Linggo ng umaga, mayroon na aniyang siyam na Chinese aircraft ng China ang na-detect na tumatawid sa sensitibong lugar sa median line ng Taiwan Strait. Kabilang sa mga ito ang Su-30, J-10, KJ-500 fighters, gayon din ang early warning at electronic warfare aircraft ayon sa Ministry of Defense ng bansa. Kasama rin umano ng mga aircraft na ito ang mga barkong pandigma ng China na nagsasagawa naman ng Joint Combat Readiness Patrols, dagdag pa ng kagawaran. Nireklamo na ng Taiwan ang regular na pagpapatrol at drill ng militar ng China malapit sa isla sa nakalipas na 4 na taon. Subalit patuloy namang ginigiit ng Beijing na teritoryo nito ang Taiwan. Samantala, patuloy naman ang ginagawang pagmamonitor ng Armed Forces ng Taiwan sa sitwasyon sa paligid ng isla. Axis Salem, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.